Hello guys, good morning. Ayan. Dito ako ngayon sa mundo ng maraming manok. Ayan. Ayan guys, maulan dito sa amin ngayon. Ayan. Manok! Ayan, daming manok guys. Sa kapitbahay namin guys. Sa mundo ng daghan kaayong manok. Hmm. May mga basura pa kasama. Pakita ko sa inyo guys. Ayan. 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 Hello! Hello! Ayan niya magpahikap. Di na siya magpahikap no. <laughs> No, charan! Daghan kaayong manok guys. Kadaghan yung manok dagko kayo. Ayan ito guys. Wow! Ayan, saya dito. Maulan dito sa amin ngayon guys. May typhoon. Ayun. Medyo ano, masama yung ano dito. Ayan, meron ditong corn farm. Ayan. Ang ganda din dito sa amin. Yan yung mga paligid namin dito. Ayan. May mga basura. Ayan. Mga manok. Sama na. Meron dito ano. Hmm. Ay, naglalakad-lakad ako ngayon dito sa labas ng bahay guys. Kasi nakikiramdam sa panahon na medyo maulan, makulimlim siya guys. Ayan. Ayan o, oh, makulimlim siya. Mm, kurok ang manok. Ayan. Meron ditong saya. Sino nakakaalam nito? Makati to. Pero masaya, masarap to siya gulayin. Ay, yes.
Ayan, meron dito mga sili, labuyo. Hindi pa siya luto, hindi pa siya hinog. Ayan. Ato, yan. So, marami dito yan sa amin, mga ganyan. Siling labuyo. Ayan yung puno niya. Yan. Yan, ganyan, ganyan dito. Maganda rin dito sa amin. Mga, maganda yung mga view dito. Pero, eto nga ngayon, medyo maulan na. Ewan ko ba kung hindi ba ito lalakas. Nakakatakot na kasi may trauma na kasi kami nung last year. Ang lakas ng typhoon dito sa amin. Kaya ngayon, ngayon ito lumabas ako. Nagtitingin-tingin kung ano ba talaga. Madilim. Sobrang dilim dito sa amin ngayon. Ayan. Dito madaming manok. Ayan, daming manok. Trak, tak, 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 tak. Ayan. Ganyan din dito sa amin. Ayan pa, meron pa. Ayan. Ang daming mga manok. Hello guys. At saka meron ditong isang turkey na nakakulong. Kita ko sa inyo. Tinitingnan namin ito. Ayan. Hello! Chirrup! Na, turkey. Nag-iisa lang yan. Kawawa siya. Pasyal ko kayo sa aming bakuran. Ayan. Marami dito mga green leaves. Ayan. Mga green leaves. Ano pa siya? Ang bibi ko nagpa-open ng lollipop. Ah, ang aga-aga. <laughs> Tigas. Sing tigas na sa'yo. Sing tigas na sa sa'yo. Ayan. Ang ganda din may mga malalaking manok. Yun. Pero ang dilim ng panahon dito sa amin, guys. Ayan, oh, titingnan niyo. Maulan siya, makulimlim. Ayan, ito nga maulan siya ngayon. Nakakatakot. Baka lumakas. Magkuha tayo, magnakaw tayo dito ng pagkain. Pakainin natin. Wala naman pagkain dito. Lumapit yung babae.
Babaeng manok. Tcharam! Nakakalungkot, walang araw na lumabas. Hi, good morning. Ayan, dito tayo ng manok. Karachi. Karachi. Good morning, guys. Thank you for watching, manok. Ayan, pumasok sa loob ang manok. Makulimlim ang lugar. Ayan. Ayan. Maganda dito yung view. Ayan yung puno na pinutulan namin ng sanga, yung mangga. Yung kinahoy namin last day, last week. Mm-hmm. Yes. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Thank you so much.